Hello guys, magandang gabi. Samahan niyo ako kumain sa ano, sa Ryan. Kain tayo dun. Apat kami. Sabi kasi nila ano, sabi kasi nila masarap. Masarap daw yun. Tara guys, samahan mo, samahan niyo ako.
Kawanan na dito duwan.
Guys, kain tayo guys. Kain tayo ng Mutton Mandi.
Teka, talaga. Masanay tan.
Tapi una kaya ayaw mo na taglagas ko lang.
Kaslawang kadwam.
Talo kami di ano, mag-video na gidelete video ko.
Guys, kitang kita yung third eye ko. May third eye ako.
Mm.
Mm.
Jagrin man ha kayo. Ano ba sa ko?
Alam mo ba yung video ko sa Wemart na ganyan? Kung ilan inabot? two K plus? Kwan lang yun. Time-lapse lang.
Sa lahat ng manding nakainan ko, dito ko, dito ang masarap.
Amo magkita di plato.
Kung gusto nyo magmandi guys, dito kayo sa may Ryan, sa may Riga.
Saka ko na ano yan ito.
Sarap. Unlimited sabaw, unlimited kanin.
Unlimited soup pa.
Ano, unlimited soup pa.
Sabaw ko na na lang rin.
Soup, soup tsaka sabaw, parehas lang yun. Hingi tayo ng sabaw.
three point something lang ako, no.
Mm.
Bro. Bro, can I have soup? Okay.
Paborito na yung isip niya.
Masarap ng soup nila dito guys. Kahit pitong beses ka, sampung beses ka, lasang sabaw.
Kahit lasang sabaw.
Mm, mm, mm.
Di pwede weather na punta.
Hindi naman super init.
Tapos meron din silang ganito, yung fried uh, onion ata to.
Hindi nga. Pritong sibuyas.
Also, also,
Ay, opo. Salamat.
Pakuha na lang sir ng kutsara.
Ay, sorry po.
Baririk di agchismis kawin sa vlogger kan sila.
Ah, kasi ko pa i-chismis ko kumangko.
Sarap.
Ano, ikuha ko na kuma.
Mm.
I-edit yun na lang ah. Wala nga kami makikismis na puro dagita.
Ah, mainit, baby.
Oh, ito na yung sabaw nila.
Time lapse naman yung sa akin, walang boses yan.
Sarap ng sabaw.
Di pala time lapse ako mapa nagatidog ta ten minutes na mangmangang ka.
Init. Sige guys, kakain muna ako guys.
Abay mo ah, pampanunutan ka.
Mamaya na lang. Kita-kits na lang mamaya saglit.